Hi, I'm Richardson Hernandez, isa sa mga ah, part ng Frontrow. Ah, isa ako sa, isa ako dating estudyante, nag-aaral na, na before na na-invite ako dito sa company na to, Frontrow, and tinry ko lang, ginawa ko yung business, and after few weeks, months, nagkaroon ako ng magandang income, paunti-unti nag-start sa maliit hanggang sa paunti-unti lumalaki siya na lumalaki. Nabili ko yung first car ko, second car, hanggang sa Ford Mustang, hanggang sa nabili ko yung ah, supercar ko, hanggang sa yung kinikita ko, hindi na siya extra income. Kumikita na ng ah, four hundred, five hundred every month. Minsan six hundred, seven hundred. Palaki pa siya ng palaki. Yun yung masarap sa pagiging part ng Frontrow. Nakaka-travel ka sa iba't ibang bansa, ah, na-enjoy mo yung oras mo with your family, friends. Ah, ang sarap. Ito yung pinaka magandang ginawa ko sa buhay ko, yung maging part ng Frontrow. So, sana makasama ka rin namin sa sunod na mga tour namin, sa mga event namin. So, see you soon. Sa mga gusto malaman kung paano gawin yung negosyo namin, ah, kontakin mo lang yung business partner ko, si Sanyto Sederia. Kami ang tutulong sa'yo, gawin yung negosyo, kung paano talaga gawin to at magkaroon ka talaga ng magandang resulta sa ganitong klaseng negosyo. So, tulungan ka namin, hanapin mo, ulitin ko, Sanyto Sederia. Tayo-tayo magkita-kita, tayo-tayo magsama-sama sa negosyo. God bless sa inyo.